Ako lang ba ang hindi nakakaalam na puno ng mga nakakamangha at pambihirang gawa ng inhinyero ang sinaunang mundo? Mula sa mga naglalakihang piramide hanggang sa mga dambuhalang amphitheater, halina't tuklasin natin. Una, ang mga piramide ng Ehipto. Itinayo ang mga higanteng estrukturang ito mahigit 4,500 taon na ang nakalipas gamit ang milyon-milyong blok ng limestone. May mga blok na tumitimbang ng hanggang 80 tonelada. Hanggang ngayon, hindi pa rin mawari ng mga modernong inhinyero ang katumpakan at laki ng mga konstruksyong ito. Susunod, ang Roman Colosseum. Natapos noong 80 AD, kayang maglaman ang napakalaking amphitheater na ito ng hanggang 80,000 manonood. Isipin mo na lang ang hiyawan ng mga tao habang naglalaban ang mga gladiator. Sa komplikadong sistema ng mga arko at bubong, isa itong patunay sa talino ng mga Romano. At huwag nating kalimutan ang Great Wall of China. Umaabot ng mahigit 13,000 milya ang haba. Hindi lang basta pader ang napakalaking estrukturang ito, kundi isang kumpletong sistema ng depensa. Itinayo sa loob ng ilang dinastya, ipinakikita nito ang hindi kapani-paniwalang tiyaga at determinasyon ng sinaunang China. Kaya sa susunod na mamangha ka sa mga modernong skyscraper, alalahanin mo ang mga sinaunang inhinyero, ang mga orihinal na bida sa mundo ng konstruksyon. Hanggang sa muli, mga mahilig sa kasaysayan.